Feeling ko talaga ay nalolow blood na ako. Kaya naman ngayong araw ay tara, samahan niyo akong magluto ng napakasarap at napaka-healthy na ginisang ampalaya. At sinamahan ko na nga rin po pala ito ng paborito kong pritong talong. Meron ako ditong dalawang pirasong ampalaya, so isang linggo na ito sa aking ref, kaya naman bago ito masira and bago ito masayang, so lulutuin na po natin ngayong araw.
Kitang
Kita naman yung mga buto nito ay kulay pula na, it means malapit na itong mahinog, kaya naman ito hihiwain ko na ito agad-agad.
alam
Ko marami sa atin ang hindi talaga mahilig sa ampalaya dahil mapait daw ito. Syempre totoo naman po yan, pero ako po kasi kapag bumibili po ako ng ampalaya ay pinipili ko po talaga na light yung pagka-green dahil the more na green yung ating ampalaya ay the more na mas mapait po ito.
kaya itry
Nyo na pong bumili ng ampalaya na medyo light yung pagkakulay, hindi po ito ganun kapait katulad ng nabibili na green na green yung kulay, ganun.
sunod
Naman po na hiniwa ko dito ay ang aking gagamiting mga sangkap. Syempre, naghiwa na ako dito ng bawang, sibuyas, at saka nitong dalawang pirasong kamatis. Gusto ko po talaga kasi kapag nagigisa po ako ng ampalaya ay sinasamahan ko po talaga ito ng kamatis.
at
Dahil nga po ngayong araw ay tayo ay healthy-healthyhan, kaya naman po ay hindi tayo gagamit ngayon ng kahit anong meat.
at
Para naman po syempre may protein yung ating kakaining gulay, so sasamahan ko po ito ng pritong tofu. Bale may tira-tira pa nga po pala akong konting hipon doon sa ref, kaya isasama ko na rin po ito. Nilinisan ko lang po yun at tinanggal ko po yung mga bituka or yung mga parang itim niya doon sa likod. Nakita nyo naman po guys kung, kung paano ko po ito tanggalin.
at
Dahil nga po na-mention ko na paborito ko po yung talong, kaya naman po ito po yung una kong ipiprito.
to
Pagkaprito ko nga po pala sa talong ay hindi ko na po ito hinati sa gitna para syempre tipid sa mantika. At saka yung talong po naman na ginamit ko dito ay maliliit lamang.
pagkatapos
Tapos ko po ang maprito yung mga talong, isunod ko po naman agad dito yung mga tokwa. Ganito lang po yung pagkakahiwa na ginawa ko sa tokwa.
at dahil nga
Po golden brown na yung ating tokwa, hinango ko na nga rin po pala ito. Nagprito na nga rin po pala ako dito ng dalawang pirasong scrambled egg. Pandagdag na rin po dito sa ating ulam. Gusto ko po kasi maraming variety ng ulam, kahit konti lang po yan, basta maraming choices, ganun. Pagkatapos po niya, nagisa na po ako dito ng konting bawang at sibuyas. Naglagay na nga rin po pala ako dito ng ginisa kong kamatis nung nakaraan. May natira pa po kasi kaya isasama ko na rin po ito dito.
at
Niluto ko na rin po dito yung mga hipon. Pagkatapos po niya, nagisa na rin po ako dito ulit ng bawang at sibuyas at saka nitong mga kamatis.
kapag
Nagluluto po talaga ako ng gulay na may kamatis. Gusto ko po dito sa kamatis talaga, yung lutong-luto po talaga. Luto na po yung ating kamatis, kaya naman inilagay ko na po dito yung ampalaya.
ga
So sa pampalasa naman po, tinimplahan ko po ito ng konting patis, konting garlic powder, white pepper, at saka po ng konting chicken powder para pampadagdag po ng flavor. Nagdagdag na nga rin po pala ako dito ng dalawang kutsarang oyster sauce. Pagkatapos hinalo-halo ko ito ng mabuti. Mahina lang po yung apoy ko dito para hindi naman overcook yung ating ampalaya.
mo
Gusto ko po kasi sa ampalaya yung half cook lamang at yung medyo crunchy ganon. At ito na nga po yung ating nilutong ulam. Meron tayo ditong ginisang ampalaya, Hipon, ayan, ginisa ko po ito sa maraming kamatis. At syempre, lalagyan na natin ng tokwa yung ating ginisang ampalaya. Ito po yung parang magiging karne ng ating ampalaya. Meron din po ako ditong scrambled egg na may sausawan. At gumawa na nga rin po pala ako ng sausawan ng aking talong. Meron tong konting bagoong at konting sili, ganon. At syempre, ito na po yung pinaka-exciting part ng aking pagluluto. Syempre, ang kainan time. Kumuha ka na rin po ng pagkain mo at sabayan niyo po akong kumain. Maraming gulay, pero yung kanin ko po dyan, isang kutsara lang dahil ito po yung way ng aking pagdadayet. Mabubusog na rin po ako niyan dahil mga gulay po yung aking kakainin at healthy pa. So yun lang po. Salamat sa panonood. Bye!